Guys, good morning. Bali, update ko kayo dito sa aking rabbit. Kung matatandaan nyo po dati, ako ay napicture doon sa Dapat Alam Mo kay Kuya Kim. Dahil ako po ay maraming rabbit. Noong panahon po na iyon ay katatapos lang ng ASF. Yan. Dati po ako ay maraming rabbit. Dahil sabi nga po noon, noong after po magkaroon ng ASF, sabi ay ito daw po ay kapalit ng mga baboy. So napakahirap naman po para doon sa mga nakasanayan ay gamitin lamang bilang pet. Napakahirap pong mga inang ganito. Noong una ay tama, madami pong bumibili, pero ang binibili po nila ay mga breeder lamang, hindi po ginagawang pagkain. Dahil nga po, sabi ito po ay alternative po doon sa ating mga baboy dahil nagkaroon nga po ng virus dati ng ASF at tinamaan po ang mga baboy, kaya po sabi alternative daw po ay ang rabbit. So dahil nga po marami po ang nagkaroon ng interest, ay pati ako bumili po ako ng mahal. Ito po na lahi na ito ay pure Californian. Kung mapapansin nyo po, ang tainga po niya ay kulay black, pati po yung paa. So ito pong black na ito ay nawawala po yan kapag ka po nagtatag-init, nagiging white po yan. Yan. Yan po ang palatandaan ng Californian. Black. Yan. Tapos yung mga na ano na po dito, katulad niyan, ito po ay Californian din. Kaya lamang po ay yan oh, naitim-itim na po uli. Galing po kasi sa tag-init, kaya po mapuputi pa. Pero ang lahi po na kulay puti ay yun po ay New Zealand. Kapag ka po nag-mix na po yan, nagiging LNC po, local New Zealand. Pagka sinabi po na island born, yun po ay dito na ipinanganak. So bali ito po ay mga island born din. Dito na po yan pinanganak sa Pilipinas. Bali ang imported po nito from New Zealand ay yun po mga magulang nito. Pero pure po ang blood nila. At ito po ay may mga chips sa batok. Identification po nila, at ito po ay siyempre may pedigree. Kung maitanong niyo po, ang bili ko po dito sa mag-asawa na ito noong 6 months pa lamang at 2 months pa lamang, bali hindi pa po sila pwedeng i-breed noon. Pinalaki ko pa. 2 months pa lamang sila ay sila po ay binili ko ng 30,000. Iyan, dalawa na iyan po. So noon po mabili ko yan ay bali nawalan na naman po ng presyo, nawalan na po, parang nawalan na ng kwenta yung mga rabbit dahil nga po sa nagbalik-balik na po uli ang na pwedeng mag-alaga ang ating mga baboy, hog raisers.
Kaya na-stock po ng na-stock. Kaya ang ginawa ko po ay ipinamigay ko na po, ipinaampon ko na kasi sobrang bilis pong dumami ng mga ito. Sobrang bilis. Bali nga po pala ay ito po ay maedad na, dalawang ito, dahil ito po yung pure Californian ko at sana hindi po namin i-breed, hindi pa namin ibinibreed, kaya lang medyo maedad na. Kaya ang ginawa namin, kasi nung pinamigay po nga pala namin ay itinira ng tata, sabi ng tata ay itira daw itong dalawang pure, kaya hindi ko binigay, pinamigay. So ngayon dahil matanda na, sabi ng tatay ay para wag mawala, maputulan, mawalan ng lahi nito kasi ito nga po ay pure Californian, tig 15,000 isa, ang pares po ay 30,000. So nag-breed po kami. Noong ma-breed po iyan, bale pinag-asawa po namin yan. Ito po ay yung doe at ayun po yung buck. Ito po yung buck, ayun po yung doe. Pag sinabi pong buck, ito po ay lalaki at ayun po ang doe, ayun po ang babae. So bali naging anak po niya, nakaproduce po sila ng yan. Bali apat po yan, nalaglag po noong bagong anak ay nalaglag lamang. Kaya po ito po ang nabuhay ay tatatlo. So yan. So bali ito po ay may edad na din at ready to breed na din po yan. Kaya lamang ay hindi po namin ibinibreed dahil aanuhin ka po namin yan dahil hindi naman po kami nangangain. Pero ito pong mga ganito ay meat type. Malalaki po ito oh. Nasa higitan po yan ng 2 kilo, mga 3 kilo po yan. Yan. So dumating po ang time na ito po ay napakabili at ang nabibenta lamang po ay yung mga breeder, tapos ginagawa pong mga lechon, karne ay yung mga buck o yung tinatawag na lalaki. So ito po yung update. Bali hindi ko pa po pinawawalan ng lahi yung aking pure Californian dahil ito po ay medyo expensive. So yun lamang po ang update ko po dito. Pagka po itong ating rabbit ay ginawa nating hanap buhay ay wala pong pupuntahan. Kinakailangan ito po ay alaga lamang natin, pet lamang natin. Hindi ko po kaya dinidiscourage pero dahil nasubukan ko na po ito at bumalik po uli ako sa pagbababoy. So yun lamang po. Maraming maraming salamat po. Happy farming everyone.